Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. So, eto na nga kami ng aking prinsesa. Rarampa na naman. So, rarampa kami kung saan malamig at malapit dito sa amin. O, di ba? Of course, dumaan muna kami dito. Ayan, nanay ko, bibili-bili siya. Ayan, shopping-shopping na naman siya, guys. Daan nga kami dito sa mga pabango, guys. Eto, try-try tayo. May mga tester dyan, kaya try natin. Malay mo, di ba?
Oo, diri.
O, di ba? Ang bangbango, guys. So, ayan. Syempre, ikot-ikot lang muna din tayo. Baka sakaling may magustuhan tayo kasi may sale daw dito. And of course, nagutom kami. Kaya dito kami kakain sa MissGrace. So, welcome sa MissGrace. Wala, syempre, ang prinsesa namin. Pwede naman siya dito kasi may al fresco. Okay, di ba? Ayan, ang aking prinsesa. Of course, ang aking mudra, o-order na siya kung ano yung gusto niya. O, ayan, o, di ba? Parang gusto niya ng kanin. Siyempre, puro pasta-pasta dito, guys. Ayan, magre-review kami dalawa dito. <laughs> Patagalan kami sa pag-order niya.
Saan niyo, Ben?
Kaya nakita niyo naman yung pagbebel ng aking mudra. Sobrang natuwa siya dun, guys. <laughs> Kasi bago ka pag-order, ayun, nag-bell mo siya. And eto ng aming order. Siyempre, ayan, una-una siyang kumain kasi nga daw maiiwanan siya. Kaya nauna siyang kumain. So, ayan guys, ang pasta namin. Siyempre, ang aming prinsesa, may sarili siyang pagkain dala. And of course, ayan ang ating mango bene. Ito yung gusto kong cake na hindi siya ganun katamis. Swak to sa panlasa ko, guys. At saka itong in-order ko na pasta, sobrang swak din sa akin kasi seafood pasta talaga siya. And syempre, ang aking nanay, ayan, ma-creamy, may cream dory. So, ayun guys. And syempre, habang kumakain tayo dito, viewing-viewing tayo ng mga tao kasi may graduation. So, dito nagganap ang mga graduate. So, ayan. Kaya sobra-sobrang daming tao, guys. Kaya tayo ay manood-nood muna tayo. Manood talaga. Ang aking mudra talagang sulit na sulit at enjoy na enjoy. At nilalamig daw siya kasi sabi niya nilaksan niya ata ang aircon kasi daming tao. O, di ba? Mas masarap talaga dito tumambay sa SM kasi malamig. O, di ba? Kaya tumambay na rin kayo kung malapit kayo dito sa SM. Sa SM niyo dyan. O, di ba? Sarap na sarap kami dito talaga sa cake na to. Itong cake na to, ang mango talaga, super sarap. Bet ko talaga siya. Sa sunod, ititikman ko lahat ng flavor nila. Marami pa silang iba't iba. So, eto muna kami. O, diba? Sulit na sulit kami dito, guys. Kaya naman, dito lang sa SM MaryGrace. O, diba? Mango. At talaga naman, nag-e-enjoy talaga kami every time na lumalabas talaga kami. Kasi, alam niyo naman, lagi na lang tayo sa bahay. Siyempre, kailangan natin maglabas-labas lang din. O, diba? Para nakikita natin kung ano nangyayari sa ating kapaligiran. Mamaya pala, may namimigay dyan na kung ano-ano. O, naiwanan na tayo. Kaya lumabas din kayo, guys. And of course, after, alam nyo guys, sa iba sana kami kakain. Kaya lang, sobra-sobrang dami. Puno ng mga restaurant. Ang mga restaurant, puno ng tao kasi ang dami, ang haba pa ng pila. Kaya dito kami sa MaryGrace napunta kasi wala ditong pila, walang konting masyadong tao. Alam niyo naman guys, ang mga pagkain dito, pasta, Italian, parang Italian food dito guys. Of course, after nyan, eto na kami. So ayan. Kinuha na namin yung free sa TV na binili nung nakaraan. So, ito yung freebies niya. So, ayan, speaker. O, diba? Napakaganda niya, guys. Napakalakas. O, sulit na sulit na. Kaya bili na rin kayo, guys. And of course, nag-shopping ang aking prinsesa. Since dalawa na ang aming doggy, kaya dalawa na ang aming bibilhan ng kanya-kanyang pagkain. So, ayan guys, yun lang. God bless. Bye!